For today's video, magagawa naman tayo ng ice cream. I for the go. Ayun na nga po, nilalagay ko na po yung mangga sa mangkok. Naisipan nga po pala namin magawa ng ice cream dahil tag-init na naman po ngayon. Hay nako. Ayan nga po pala, nilagay ko po yung isang, isang mangga doon sa mangkok ulit dahil po kailangan po maraming mangga para masarap. Ayan na nga po pala, kinuha ko na nga po yung blender at nilagay ko po yung mangga, Nestle cream, at nilagay ko din po yung kondensada at saka nilagay ko na din po yung cowbell na condensed milk. Hindi ko na po hahaluin yan dahil mahalo na po yan sa blender. At ayan na nga pala, nagbe-blend na tayo. Blend, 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 blend! Walang katapusan na blend! So ayan na nga po pala, nagbe-blend po yan at habang hinahalo ko po, ayan po. Sabi po ni Mama, haluin ko daw para mas mahalo yung iba. At sabi ni Mama, ilagay ko daw sa pitcher para mas madali kung ilagay dun sa mga lalagyanan. I for the go! Tinikman ko nga po pala yung mga natira sa blender at kinain ko at masarap naman po yung pagkakatimpla ko at kulang lang po pala sa tamis. Ayan na nga po pala, ilalagay ko nga po pala dyan sa lalagyanan. Hindi lang po ice pop yung gagawin ko, pati ice candy. I for the go! Nilagay ko nga po pala yung mga takip niya para mailagay ko na po sa ref. At dito nga po pala sa ice candy, ganyan lang po gagawin namin. Tinuruan po ako ni Mama maglagay at magbuhos ng ice candy. Kaso guys, hindi ko talaga maintindihan kung paano. Kaya nga po pala, si Mama na lang po yung naglagay ng mga mixture. As you can see, nagmi-mixture na si Mama. So, I for the go! Paulit-ulit lang po pala niya ginagawa yan. Lagay, tali, buhol, lagay. Tali, buhol. Lagay, tali, buhol. Lagay, tali, buhol. At paulit-ulit niya nga po palang ginagawa yon. So, I for the go! At lagay, tali, buhol, yung ginagawa ni Mama. So, paulit-ulit lang po pala yan hanggang sa maubos yung mixture. I for the go!
Malapit na nga po pala matapos si Mama. At ito po yung nagawa namin. Oh, daig kayo. May pa-transition yan. So ayan po, hinuhugasan na po ni Mama yung ice candy. So pahugas-hugas lang po dyan si Mama hanggang sa matapos at hanggang sa matapos niya yun sa ginagawa niya. At ayan po, lalagay na namin sa freezer yung, yung mga ice candy. So I for the go! Ina-arrange po ni Mama yung mga yelo para magkasya sila. Yung iba nga kakainin namin, yung iba ibibenta. I for the go! Kahit po i-arrange ni Mama, hindi pa din po magkasya. So, iibahin po ni Mama yung pwesto para magkasya. Inalis po ni Mama yung dalawang yelo para magkasya. Kasi malapit na nga po pala ni Mama ilagay sa ref yung mga ice candy. Na nga po, update ko pagtapos na.
Two thousand years later.
At ayan, titikman na natin kung masarap ba yung ginawa ko. So, I for the go! So, masarap po siya. Medyo matamis lang, pero masarap. So, success made na naman. So, yummy, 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 yummy. Kaya naman po sa akin, goods na po yung nagawa ko. Masarap, tasty, masarap pa din. Masarap, masarap. Sobra, sobra masarap. Natikim ko naman kay ate, kay Dada, kay kaibigan ni Dada, kay Ate Ding, at kay Tito Nono, at kay Dada Sian. Kay Tito Nono, kay Mama, syempre sa mga aso namin. Ay, for the go!
Kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe to hit the notification bell to upload na yung video. Yun lang. Bye-bye. Bye-bye!